Alden Richards at Maine Mendoza, nagkita nga ba para sa pagbabalik niya sa Eat Bulaga? Usap-usapan ngayon sa social media ay ang tila pagkikita raw umano ni Alden Richards at Maine Mendoza. Kaya pala, malimit makita ngayon si Maine Mendoza at Alden Richards sa kani-kanilang mga show. Ayon kasi sa isang AlDub Nation sa F B ay tila naghahanda si Alden Richards na magbalik sa Eat Bulaga. Medyo makatotohanan naman ang sinasabi nito, dahilan na rin ng pagbibigay ng Eat Bulaga ng oras para sa matangatamang panahon na alam natin na ipinopromote ngayon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Hindi na nga rin tayo magtataka kung ito ay nalalapit na. Ang hula nga ng buong AlDub Nation na pupunta pa si Alden Richards ay sa tamang panahon sa October. Ngunit hindi rin malayo na magpunta na kagad si Alden Richards pagkatapos ng Grand Finals ng The Clone, dahil ang The Clones nga naman ay napakasikat ngayon. Pag ito ay nawala, hindi na matatapatan ito ng Eat Bulaga kung hindi ang tamang panahon at Kalyeserye two point oh. Kaya yan ang hinala ng buong AlDub Nation na ang papalit sa The Clones ay ang Kalyeserye. At dito natin makikita ang muling pagsasama ni Maine Mendoza at Alden Richards na talaga namang pinakahihintay ng buong AlDub Nation, lalong-lalo na ng mga fans nila at buong Pilipinas. Yan naman talaga dapat ang ginagawa ng Eat Bulaga. Dahilan na rin ito para mapapunta si Alden Richards at masanay na na hindi pinipigilan ng kanyang mga management at nag-handle sa kanya. Dahil si Alden Richards ay may pag-iisip na naman na kailangan niyang gawin nang hindi iniimpluwensyahan ng kung sino-sino man. Alam naman natin na gustong-gusto na talaga ni Alden Richards na makabalik sa Eat Bulaga at makasama si Maine Mendoza. Yan talaga ang pinapangarap ngayon ng buong AlDub Nation at kailangan na itong mangyari sa lalo't madaling panahon. Dapat na rin i-address ni Alden Richards ang mga balitang ito, lalong-lalo na napakarami at sunod-sunod na mismo ang mga babae na itinatambal sa kanya. Tama ka dyan, Eklab Badudel.
Kung matatandaan nyo, hindi lang si Kathryn Bernardo, Myrtle Sarrosa o si Miss Glenda ang ipinartner kay Alden Richards. Nariyan pa rin si Julia Barretto, Heart Evangelista at Catriona Gray. Kung hindi nyo na natatandaan, nakita ang mga larawang ito kasama ang G M A Executive na Miss si Miss Annette Gozon. Kaya wag dapat mapakampante dahil pagkatapos nito ni Kathryn Bernardo, sigurado sunod-sunod pa rin ang pagpatambal kay Alden Richards ng ibang babae. Kaya dapat ay kumilos na si Alden Richards at ipagpatuloy na ang kanyang myriad at ang kanyang mga proyekto dahil sa ganong panahon lamang at paraan, doon niya lamang makakasama si Maine Mendoza. Sino mang makakapagsabi sa kanya ng kanyang gagawin kahit pa ng kanyang management dahil meron na itong sariling desisyon. Ang hirap lang dito ay ang ipapartner niya dito ay ang T V five na wala namang produksyon, kaya sosoluhin lamang ito ni Alden Richards. Hindi ko rin naman alam kung si Maine Mendoza ay nasa tape pa rin ba. Dahil nga sa gulo ng mga tubiera ay hindi na natin alam ang mga kontrata na binibitawan nila. Kung matatandaan natin at hindi ako nagkakamali, ang nakapirma sa Triple A ay si Marian Rivera, Maine Mendoza at iba pa. Maganda na rin na ganito ang nangyayari kay Maine Mendoza at Alden Richards dahil clamor ito ng buong tao pag muli silang nagkasama. Ang hindi lang kasi maganda dito ay kahit magkahiwalay sila at walang interaksyon sa media ay pilit pa rin silang sinisira. Kung mapapansin nyo nga, kahit hindi na sila nagkakaroon ng interaksyon ay bakit tuloy-tuloy pa rin ang paninira sa kanila ng mga media, mga Armin at mga KathNiel. Nagpapatunay lang ito na totoo at real na real ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards at pinababagsak nila ito. Dahil nga naman bakit mo pa pababagsakin ng isang tao kung wala naman talaga silang relasyon? Dapat ay hindi mo na ito pinapansin. Ngunit yan nakikita ang tunay na relasyon at real na real ni Maine Mendoza at Alden Richards na kahit kailan ay hindi na pwedeng mai-deny dahil nakikita na ito at nararamdaman ng publiko. Matalino na rin kasi ang buong AlDub Nation. Marami na itong pinagdaanan ng mga issue, mga paninira at lalong-lalo na ang paggamit kay Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya alam na alam na nila kung merong naninira kay Maine Mendoza at Alden Richards.
Mapapansin ng buong AlDub Nation sa mga kalyeserye days, tila si Maine Mendoza ang nagpapakita ng interes para kay Alden Richards. Ngunit ngayon ay baliktad na. Tila si Alden Richards na ang bokal sa kanilang relasyon dahil sa pagkarami-raming interview nito nito lamang December. Kabi-kabila na ang ginawang interview ni Alden Richards sa T V o sa mga vlogger. Kaya ang tanong ng buong True-Blooded AlDub Nation, nag-matured na ba si Maine Mendoza? At siya na ba ang kumokontrol sa totoong relasyon nila ni Alden Richards? Talaga namang nakakatuwang isipin ito. Para bang isang teleserye na nabaliktad na ang lahat para sa kanila. Dati kasi ay si Alden Richards ang isang sikat na artista at si Menggay naman ay isang yaya lamang. Ngunit magandang istorya na nabaliktad na ngayon. Si Maine Mendoza ay isa ng matured, yumaman na. Si Alden naman ngayon, parang sunod-sunuran na asawa lamang na mahilig pa sa gaming. Talagang nakakatuwa ito. Mas maganda rin na gawa nila ng pelikula ito na tunay sa kanilang mga nangyayari. Plot ng story. Dati, babae ang naghahabol kay lalaki. At nabaliktad ito na ngayon sila lalaki naman ang naghahabol sa babae. Nakakatawang plot ito para sa movie nila.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!